Hi mga tropang pogi. So ayun nga. Dahil pinasok na ni Kuya yung buhay ng pagbablog, subukan ko sa kanya ngayon yung gugupitan yung buhok. Titignan ko lang yung magiging reaction niya. Kasi madalas mga naggugupit ng buhok, mga magpartner, pero kami, since ako'y mabait na kapatid, susubukan ko sa kanya kung anong magiging reaction niya. Saka hindi kasi siya nagpapagupit ng buhok. Ang haba-haba na ng buhok niya, tapos panay labas siya, tapos mga magaganda at gwapo mga nakakasama niya. Tapos si kuya mukhang ewan. So yun na nga, start na natin. Pero tulog siya ngayon, gawa ng late na siya umuwi kagabi. Kaya panigurado, matulog mantika yun. Kaya yun guys, tukan nyo kung paano ko siya gugupitan para hindi na siya magpahaba ulit ng buhok. So ayun na nga guys, hawak ko na yung susi ng kwarto ni kuya. Papasok na tayo sa kwarto niya. Huwag tayo masyadong maingay. Wait lang. Dito tayo sa loob ng kwarto niya. Yan. Makalat talaga yung kwarto niya. Eh, tulog na tulog naman siya. Kaya pwede po sa ilaw. Kay maingay. Masyadong mataas. Ayan. Ay. Si kuya na. Tulog. Taas.
Wala. Nalaglag lang.
Ano nalaglag?
Wala, may nalaglag lang.
Tutulog ako eh.
Matulog ka. Lalabas na nga.
Ba't naka-video yan?
Ha? Hindi ah. Nagpipicture lang ako. Tinatry ko lang.
Picture eh. Ayan, naka-record.
Wala yan.
Kuya. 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 Uy. Kuya. Ginupit ko buhok mo. Ginupit ko, oh. Oh. Mahaba yan.
Ba't mo ginupit?
Eh, hindi ka nagpapagupit eh.
Sabo.
Dito yan sa ilalim para magpagupit ka na.
Ha?
Para magpagupit ka na, hindi ka nagpapagupit eh.
Ba't mo ginupitan?
Eh, lagi ka na sa galaan.
Papagupit naman ako eh. Galaan.
Lagi kang wala.
Huwag mo na mag-ulit, tutulog ako eh. Ginupitan mo ba talaga ako? Hindi naman, parang wala naman.
Ayan oh. Yan. <laughs>
Ah!
Tignan mo yung haba dito.
Ba't ang iksi nito? Oh, ang goro.
Dito pa. Meron pa dito.
Ano yan?
Ginupitan ko din.
Ah! Ba't ukab?
<laughs> Mag-exam ka daw kasi.
Mag-e-exam tuloy ka ba? Hindi na ako nagtatrabaho. Hindi na rin ako napasok.
Ayan o. <laughs> Estudyante gupit.
Ang goro nito.
<laughs> Dito din.
Pangit ko pa eh.
<laughs> Ito pa.
Bakit dalawa?
Tatlo, ma.
Tatlo ang alin?
<laughs> Ang ginupit ko. <laughs>
Sasapuin ko to, ma. So, ayun guys. Pangit ng gupit, no? Ba naman. So, yun. Dahil ginupitan ng kapatid ko yung buhok ko, naghintay ako ng ilang oras para magbukas yung barbershop na pinagpapagupitan ko. Siguro magpapagupit na muna ako. Update ko na lang kayo sa mangyayari. I'm not in a good mood ngayon. Kainis kasi. Papahaba nga yung buhok eh.
So ayun guys, what's up sa inyo mga tropang pogi? Ayun, eto, bagong gupit na. Sa tingin ko maliligo na muna ako. Gusto magpahaba ng buhok sa totoo lang pero wala eh. Natripan ng kapatid ko eh. Anyway, di muna siguro ako magsha-shoutout. Ano ba? Ay, si ano na lang. Christian Mark Gray. Kakapanood ni Irene ng kapatid ko sa mga video mo. Sa'yo niya pala nakuha yung idea to. Nagupitan yung buhok ko, napanood niya daw yung video niya ni Hebet. Ang ganda mong impluwensya sa tao, grabe. As in. So yun guys. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. Buti na lang kahit paano nabawi ni Kuya yung buhok ko. Nahabol. So yun. See you in my next vlog. Hindi ko yata vlog to eh. Trip ng kapatid ko to eh. Sige na.